Saksi sa Dobol B!
Nasa linya na po natin si Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways. Secretary, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po.
Good morning po, Joel, Weng. Magandang umaga po.
twenty-six point seven billion po ang uh, sinasabing flood control projects na kundi man eh sinubstandard ay uh, hindi napakinabangan o uh, na ghost, no?
Ah,
Dito po sa Cebu area, Cebu province. Secretary, tama ho ba yung figure na yon? Uh, base sa inyong may, may audit na ba kayong ginawa?
actually, mas malaki pa po doon, no? Kung uh, ititrace natin yung from from itong ano, itong iniimbestiga ng I C I ngayon na last ten years, so twenty sixteen to twenty twenty-five.
Mhm. Mhm.
Eh, lampas-lampas pa doon, no? Lampas ng, I think, dun sa data na initial ko nakita, lampas na fifty billion yung yung na, na nailagay na proyekto dito, no, na flood control, no.
Oh my.
So, uh, kasama na rin yan sa iniimbestiga ng I C I. So, we will let the I C I investigate that kung ano ang kailangan nilang impormasyon, uh, ipo-provide naman natin. Pero ano, no, uh, nakakalungkot talaga, uh, Joel, na ganito. Pero kailangan ngayon, ang focus nga, ang sabi nga ng Pangulo natin, ang focus natin ngayon, anong solusyon?
Mm-hmm.
No, kasi nakita natin, nandun ako kahapon, Joel at Weng, nandun ako sa Talisay at sa Mandaue kahapon.
Mm-hmm.
At uh, binisita ko yung, yung dalawang area na talagang grabe yung tama nung, nung mga baha, no?
Hmm.
At kitang-kita na ang pinanggalingan ng flash flood o nung, nung, nung malawakang baha, no, na maraming nasirang mga bahay, uh, may, may pito pang namatay sa Talisay City, eh nanggaling sa mga sa mga ilog na malalaki, no, dito sa Cebu City area, pababa ng Talisay at hanggang uh, other parts ng ng ano no ng Metropolitan Cebu area, kamukha ng Mandaue,
Mhm.
Mm-hmm.
no.
Mm-hmm.
Dalawang rivers ang may ang ano no ang uh, ang talagang umapaw ng todo-todo, no, yung Mananga River na nag-originate sa mga bundok sa Cebu City pababa ng Talisay, uh, at yung uh, Butuanon River uh, nanggagaling din sa mga bundok sa Cebu City pababa naman papuntang Mandaue. So yung mga nakita nating mga grabeng pinsalang dinulot dun sa dalawang ilog na malalaking yon.
Secretary, sa mga ilog na yan, meron ba kayo natukoy na proyekto dyan na flood control, revetment, o kaya eh, walling, o whatever?
<clears throat> Meron.
Meron.
Meron, ano, no, uh, Joel.
Napakinabangan ho ba? Napakinabangan?
Meron. Ang problema lang is sa laki ng tubig, kasi ano eh, ang, ang estimate ata ng PAGASA, ito'y, ito'y once in twenty year flood event, no?
Mhm.
So talagang malaki talaga yung ano, yung, yung, yung hindi normal eh. Yung mga revetment nandoon, no? Nakita ko yan sa, sa Mananga River, no?
Mm-hmm.
Ah, uh, Pero dun sa dami ng tubig at taas ng tubig, hindi talaga kinaya kasi ano eh, lampas-lampas siguro, siguro ano eh, aabutin ng hanggang bubong ng mga ibang bahay eh.
Mhm.
Opo.
Eh yung, eh yung, eh yung revetment, yung dike, ano lang eh, ah, wala pa sa kalahati nun eh.
So meron Mhm.
So talagang ano, no, talagang lampas-lampasan dun sa, dun sa mga dike. Pero alam mo, Joel at Weng, ang problema talaga dito, ito na yung matagal na nating nakita pagpasok pa lang natin two months ago, is talagang hindi pinlano ng tama itong mga proyektong ito.
Mhm.
Mhm.
Kasi hindi kaya ng dike lang ang isang twenty-year flood event o fifty-year flood event na alam naman nating darating at darating, lalo na sa lakas ng mga bag-, bagyong tumatama sa atin, ano, especially itong last few years.
Mhm. Mhm.
No? So yun talaga ang problema. Ang dike can only take you so much. No? Ibig sabihin, pag normal na baha o normal na ulan, okay, kaya ng dike yan. Pero yung mga ganitong klaseng mga once in twenty year na bagyo, eh hindi kaya yan.
Hmm.
At ang, ang, ang solusyon dyan, hindi lang sa dike.
Mm.
Kailangan may iba pang ginawa na obviously hindi nagawa kasi nga hindi pinlano ng tama over the last so many years. No?
So, Secretary, ibig sabihin nito, hindi natin ito, yung nangyari sa Cebu, masasabi ba natin na hindi masisisi sa kakulangan o mga palpak na flood control project, kundi dahil sadyang napakalaki ng volume ng ulan na binagsak ng Bagyong Tino at hindi po kinaya ng mga flood control projects? Ganun po ba?
I-, hindi, hindi, hindi yun ang sinasabi ko, Weng.
Mm. Mm.
Ang sinasabi ko, definitely may kakulangan.
Okay.
Mhm, mhm.
Mm.
Definitely. Kasi nga hindi pinlano eh.
Mm-hmm.
Ang, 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 ang ultimate solution, na it, ito na rin yung sinabi ng mga, ng mga technical experts na binuo natin na nag-a-advise sa atin ngayon, no, galing sa Project NOAH, galing sa U P, galing sa D E N R.
Mm. Mm.
Itong mga dike na nakikita natin, siguro, ah, eighty percent or more nitong mga nakikita nating mga flood control over the last ten years, puro dike.
Mm.
Puro dike, puro revetment. Ang problema, hindi lang yon ang flood control.
Mm.
Ang isa sa mga pinaka-importanteng flood control ay yung pagkokontrol ng daloy ng tubig na nanggagaling sa upstream ng isang ilog pababa.
Mm. So,
Yun ang wala.
Mhm, mhm.
moving forward, yun ba ang gagawin ng gobyerno po dyan sa bahagi ng Cebu para hindi na maulit ito and some other places na nagkaroon ng ganitong sitwasyon?
Yun ang wala dito. I- hindi lang sa Cebu.
Opo.
Hindi lang sa Cebu.
Mm-hmm.
Kailangan talaga pag-aralan na ng mabuti to, planuhin na ng mabuti to, at starting next year, eh kaya bago pa mag, bago magkaroon ng ba-, panibago na namang mga bagyong darating sa susunod na tag-ulan, eh dapat ginagawa na itong mga ito.
Mm-hmm. So, ibig sabihin,
Kasi ano eh, hin-,
Mhm.
ibig sabihin,
hin-, hindi na, oo, go ahead.
o ibig sabihin, Secretary, yung lahat ng mga lugar na may mga bulubundukin, ng mga valley areas katulad ng Marikina, Ah, yung Cebu area, um, may Aurora pa, di ba nagkaroon dati ng flash flood doon, Joel.
Sorry. Tama.
Yan yung mga pinag-aaral, para mag-i-inventory kayo ng mga lugar na lalagyan natin ng uh, flood mitigating projects na mula doon sa bundok, mahaharang na yung bagsak ng tubig sa baba.
Tama. Tama po yun. Yung tama, yung tama at epektibong flood mitigation.
Yes. Opo.
Yung totoo na.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Hindi lang yung flood mitigation na pinagkakakitaan lang.
Mm-hmm.
No, na obvious naman yun ang nangyaring nitong uh, nakaraang I don't know how many years.
Actually, opo.
Baka dekada na yung binilang dito, no?
Kahapon, na, kahapon pa namin hugot ni Weng yan eh. Sabi namin, matagal nang binababala
<clears throat>
Mm-mm.
yung climate change.
Correct.
Matagal nang binababala yung global warming as early as two, uh, year two thousand, sinabihan na tayo dyan.
Mm-hmm.
Kaya lang, hindi ho natin, tama kayo, hindi napagplanuhan ng maayos.
Mm-hmm. Totoo yan.
Opo.
Uh, kung ano-anong ginawang mga proyekto na hindi naman ano, hindi naman pinlano ng maganda.
Akma. Mm-hmm.
Kaya,
Tama po. So, yung investigasyon po at ano, yan po ay nasa I C I na yan, no? Nabigay po na po natin ang listahan sa kanila, lahat ng dokumento, kung meron pang kailangan, ibibigay natin. Pero ang kailangan talagang pagtuunan ng pansin ngayon ng D P W H at ng iba pang ahensya ng gobyerno, eh paano ba ito mapipigilan at hindi na mauulit ito?
Mm.
Kasi kawawa po talaga yung mga kababayan natin. Joel at Weng, no? Na five thousand yung families na, na displaced.
mm-hmm.
Mm-mm.
Ah, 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 talagang ano, no? Nakaka, nakakalungkot talaga.
Mm.
Pero kailangan solusyon ang kailangan pag-usapan natin dito.
Ano?
Ang ano nga, ang sinasabi nga, hindi lang D P W H yung mga proyekto nila ang may problema rito, pati D N R, Weng. Kasi meron development daw dyan sa may bahagi ng bundok, uh, housing development uh, na uh, nakapatong din sa mga
Oo naman.
Nabalitaan din natin yan.
river tributaries sa uh, secretary na
Na,
Di ba
talaga
na,
bawal yun?
nagpakipot eh. Doon sa, sa ano.
opo, na, na-report na, na sa atin yan, no?
Opo.
Ah, ah, na meron nga ganito. So kailangan yan lahat, tignan ang epekto, imbestigahan yan, at bakit nagkaroon ng mga permit yung mga ganyang klaseng mga proyekto, no?
Hmm. Pakicheck, Secretary, kung may E C C yun. Kung wala, delikado yun, di ba?
Kung, kung may E C C yun, malaking problema doon sa developer yun.
Oo. Correct. Kung wala yun.
Kung, kung walang kung walang E C C yun, malaking problema sa developer yon.
Mm.
At kung meron naman at nakasama, malaking problema para sa D N R yon.
Mm.
Kailangan alamin kung sino nag-issue noon.
Mm.
Okay.
Pag ganun, Secretary, ang sitwasyon, pwedeng magkaroon ng cease and desist order sa ganun?
Mm.
Ipa-hold yung project?
Hindi ko hindi ako masyadong familiar, Weng, uh, Joel, no, sa proseso ng D N R.
Mm-hmm. Opo.
Uh, pero I'm sure, no, maimbestigahan ni Sec Popo Lotilla yan.
Mm. Ano po ang direktiba sa inyo?
Ang dami hong... Mm.
Sorry, Joel.
Sige, sige, go, go, go ahead.
Ano po ang direktiba sa inyo ni Pangulong Bongbong Marcos?
Oh.
Kasi nabalitaan ko na on the way back, tinawagan agad kayo ng presidente matapos niyo masilip yung lugar po na Cebu.
Opo. Opo, ah, nag, nag, una ho, pinapunta ho niya ako agad-agad kahapon, no?
Mm-hmm.
Ah, at uh, nagpunta po tayo doon at after no, nag-report po ako sa ating Pangulo. At ang sabi niya, simple lang, unang-una, yung immediate relief kailangan ibigay natin, no?
Mm-hmm.
Yung yung tulong kagad, yung clearing, yung pagtutulong doon sa mga nasira, na, na, nawalan ng bahay, no? Nandun na rin po si Secretary Rex Gatchalian ng D S W D ngayon para tulungan, para tulungan yung mga na-displace na mga kababayan natin. Ah, pero sinabi din niya, kailangan Hanapan na natin ang solusyon to once and for all para hindi na mauulit itong ganito, hindi lang sa Cebu, kundi sa iba pang mga parte ng Pilipinas na at risk talaga dito sa mga ganitong klaseng paglalaki ng tubig.
Okay.
Mm, okay.
Uh, pa- paano tayo makaka-move on from this, uh, Secretary?
<clears throat>
Kasi syempre, yun ang gustong marinig ng mga taga Cebu, uh, taga Central Visayas, taga Region eight. Ano ano ba ang ano ano ba ang plano sa amin ng gobyerno uh, para hindi na maulit ang ganitong klase ng catastrophic uh, event uh, yung nangyari dito po sa Cebu, Secretary?
Kailangan po gawin na natin yung dapat ginawa decades ago pa, uh, Joel at Weng, no?
Mm.
Yung mag, magplano talaga at mag-implement ng mga proyekto sa mga major river systems, hindi lang sa Cebu, kundi sa iba't ibang parte ng Pilipinas, para makontrol yung flow ng tubig. Kasi alam mo, ang problema, kahit may dike ka, kung yung ganitong klaseng ulan at yung bilis ng pagdagsa galing sa bundok ng tubig, baliwala yung dike na nakita na natin dito sa nangyari sa Cebu. So kailangan talaga nagko-control tayo mula sa upstream, sa taas, pababa.
Mm-hmm.
Ay, hindi na to bago, ano eh.
Mhm.
Ginagawa na to sa ibang bansa. Mayroon na rin tayong mga success story dito. Halimbawa sa Marikina, no, yung yung paggawa ng mga ng mga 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 flood control sa taas sa Sierra Madre, sa mga bundok sa Rizal, no, pababa ng uh, Marikina River.
Mhm.
Meron na yan eh, nagawa na yan, ginag, nagawa na yan at meron na rin mga proyektong nagmi-mitigate at nakik- makikita naman natin yung epekto, no?
Mhm. Mhm.
Simula nung after nung Ondoy, hindi na nagkaroon ng ganong kalaking pagbaha kamukha nung Ondoy dahil nga sa mga ginawa uh, ng gobyerno. So kailangan ganun ang gagawin din sa iba't ibang parte ng Pilipinas, katulad na rin sa Cebu. No, so
Simple lang naman ang ginawa ng Marikina, Secretary. Dredging lang ng dredging eh.
tama po.
Regular na dredging.
Di ba? Yan lang eh.
Isa pa po yan.
Oo.
Kailangan, kailangan din pong
Linggo-linggo.
Oo eh.
i-dredge.
Oo.
At sisimulan na rin po natin. Ang problema, uh, alam nyo naman, nung nakaraang mga taon, naging ano din yung, pinahinto din yung dredging yan dahil nakita nila, pinagkakakitaan din lang, no? Hindi talagang totoong dredging. So kailangan talaga, ano eh, magbago na to at ano eh, uh, gawin na ng tama, Joel, Weng.
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Secretary, malaking concern ngayon siyempre yung recovery ng mga lugar kagaya ng Cebu, ah, Negros Oriental, Occidental, yung tinamaan talaga ng Bagyong Tino.
Tama po.
Nakita naman natin yung buhos, pati mga boulders nasa kalye na. Mga sasakyan nasa gitna ng kalye.
Opo.
So para magbumalik, magkaroon ng semblance of normalcy ulit yung pamumuhay ng mga residente doon, maklear yung mga major thoroughfares. Mayroon ba kayong ipapadala na tulong doon sa Cebu at least o mga karatig na lugar para maklear, bumalik yung
Opo. Actually, actually,
Heavy equipment.
negosyo sa lugar?
opo.
Yes.
Oo.
Tama po kayo, Weng. Actually, yung mga boulders po, kiniklear na po kahapon. At yung lahat ng mga Lahat ng mga debris, pati yung mga sasakyan na lumutang at hinarang yung mga major na kalye, kiniklear na po kahapon.
Mm. Mm-mm.
Dumaan po ako doon sa U N Avenue sa May Mandaue, halos cleared na, nata-, natabi na po yung mga malaking obstruction. Sa Talisay naman po, yung major highway cleared na, yun na lang mga local roads ang kailangan i-clear.
Mm-mm.
So, lahat po ng equipment ng D P W H, pati na rin ng mga iba't iba pang kontratista doon, pinamobilize na rin po natin para maklear na yung mga lahat ng kalye.
Mm. Pati ba
Tingin ko po by today, makiklear na po lahat yan.
Pati po yung Bacolod, napanood ko sa twenty, grabe po yung boulders na sa gitna talaga ng kalye, hindi na po madaanan.
Hmm.
Ganon din po, ganon din po ang ginagawa na rin po sa Bacolod ngayon, pati na rin sa ano, sa ibang parte ng, ah, Negros Oriental at Negros Occidental.
Yes. Mm. Mm-mm. Okay.
Okay, ito lang, uh, Secretary, sinasabi nyo, eh, uh, ngayon na natin simulan kung ano yung mga plano para hindi na maulit ito sa Cebu. Eh, ang, uh, ang pondo ho ng D P W H ngayon medyo uh, binawasan na, tinapyasan eh, dahil nga uh, pinahinto ni Presidente yung mga flood control
Tapyas. At saka ano, at
Tama po.
projects na yan eh.
saka ang direktiba, di ba, Secretary, wala munang bago hanggat hindi natin nalilinis at naayos yung luma.
Wala munang bago. Paano ito? Ano mangyayari sa Cebu kung wala tayong, may pondo ba tayo rito?
Tingin ko po ano, tingin ko po ano, makakahanap po tayo ng pondo.
Mm-hmm.
No, u-, unang-una, meron tayong mga savings from twenty twenty kahit twenty twenty-five, ah, meron tayong mga savings diyan.
Mm-hmm.
No, so tingin ko makakasimula tayo next year. Kahit na pinatanggal muna, na tama naman yung ginawa ng ating Pangulo, pinatanggal muna kasi yung mga pinasok na flood control sa twenty twenty-six budget, ah, ano eh, sabi ng Pangulo, kung yan ay kapareho lang ng mga nakaraan, tanggalin nyo na muna lahat yan.
Mm-hmm. So, pwede.
So tingin ko tama din po yun
Mm.
Oh.
kasi alam naman mo natin <laughs> kung saan napupunta yung mga ganong klaseng mga proyekto.
Mm.
Ano?
But for the meantime, just sa uh, sinasabi niyo bagong direksyon natin na uh, paglalagay ng tamang proyekto, Cebu ang unahin natin ngayon, Secretary.
Well, i-, i-, kailangan po ito, sabay-sabay na ho natin gagawin to.
Sabay-sabay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, Weng, ay, ka-, ang hindi natin pwedeng kalimutan, Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon, ang, ah, ang, ah, Panay Island, ang Negros Island, pati ang Northern Mindanao, mad-, ang Central Mindanao, tina-, tinatamaan din yan.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pati ang Northern Luzon sa Isabela, sa ibang lugar din sa Region two, tinatamaan din yan.
Mm-hmm.
So wala tayong choice dito, kailangan sabay-sabay na natin gawin ito, um, Weng at Joel.
Mm.
Mm-hmm. Okay, sige. Abangan namin yung...
May, meron lang ako last na hirit kay Secretary.
Mm, sige. Mm.
Secretary, alam namin abala kayo doon sa Cebu at iba pang lugar, pero um, meron pong paparating na super typhoon.
Diyos ko,
Opo.
Ano po ang papel ng D P W sa
wag naman po sana magtuloy.
Eh, ito, ito, eh, eh, ito nga po.
preparasyon ng gobyerno dahil mukhang mahagip ang Metro Manila? Mm-mm.
Opo, ito nga po, no, mukhang malaki po ito yung bagyong to at mukhang ano, kung titignan natin yung satellite images, parang ano, no, halos buong Luzon eh sasakupin, no. So, ah, papunta nga po ako ngayon sa Camp Aguinaldo, ah, galing akong Cebu, eh papunta na po ako ngayon ng Camp Aguinaldo.
Mm-mm.
Nagpatawag po ang ating Pangulo ng N D R R M C meeting at pag-uusapan namin both yung nangyari dito sa Tino at yung, ah, paparating na bagyo na darating po ata ngayong linggo ng gabi o Lunes ng madaling araw.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Sige, uh, abangan namin yung, uh, yung mga developments uh, dito sa bagay na ito, Secretary.
Yes, sir. Okay.
But in the meantime, ingat kayo and uh, magpa-
Opo, salamat po.
Sir.
magpalakas kayo lalo, ha?
Thank you, sir.
Salamat po, Joel at Weng. God bless po. Thank you po.
Good morning, sir.
Secretary Vince Dizon.
Morning po.